Ayun.
Yan ba? Yan ba ang gagawin natin?
Ayan oh. Ito isang paalam dito oh. Ang problema oh, may pa paano oh.
Eh, nasaan ang pako mo?
Ito oh.
Ay, anak ng tinapay, hindi kakayanin yan.
Oh, yung malaki na, oh, ayun oh.
Kasi pag uh, dos por dos ang kahoy, ang pako nasa dos y media or three.
Ito oh.
Kay paano yan maagagawa?
Ano nga pa ako oh? Pako yung tanda oh.
Bali, binabain na naman tayo nito.
Ito ang martilyo ko oh.
Kaya na nga. Nakakaawa naman itong martilyo na ito ang gagamitin namin.
<laughs> Ay, ang putik.
Ko po. Wala pa pantanggal ng pako. Anong gagawin namin nito? Wala ka namang iba.
Wala na.
Wala kang mahiraman?
Wala.
Ko. Ano ba yan?
Hindi ko maano ako. Pag, pag tinaas ko to, matrumba yung na doon.
Oh.
Ito pa ako oh. Kaya ito.
Yan.
Magariin.
Tika. Ito, ito.
Oh.
Alin, alin bang dapat lagariin?
Pagkadalo natin pa yan.
Ito, malaki.
Oh, yan.
Yan, tingnan natin kung ano.
Bahala ka. Mami Minda. Oh. <laughs> Tapos na.